Ito ay isa sa pagawaan ng pera ng Amerika na matatagpuan sa Fort Worth, Texas. Ang pasilidad ay pagmamay-ari ng U S Bureau of Engraving and Printing. Maaaring milyong-milyong pera ang nahahawakan ng mga nagtatrabaho dito. Nahahawakan ngunit hindi nila pagmamay-ari. Ang hawak ng babae ay naglalaman daw ng one point six million dollars o mahigit ninety-one million pesos. Malaking halaga para sa nakararami, ngunit siguro ay barya lang ito para sa dating pinakamayamang tao sa mundo na si Bill Gates. At alam nyo ba, ipamimigay ni Bill Gates ang ninety-nine percent ng kanyang yaman?
He is giving away ninety-nine percent.
At gaano ito kalaki?
I'm super excited that uh, that'll be over two hundred billion.
two hundred billion dollars lang naman o nasa eleven point four trillion pesos ang kanyang ipamimigay.
Uy, uy, sana all!
Sa likod ng isa sa pinakamalaking kumpanya sa mundo, may isang taong may mas malalim pang misyon kaysa sa teknolohiya ang baguhin ang mundo para sa mas nakararami. Siya si William Henry Gates the third o mas kilala bilang Bill Gates. Ipinanganak siya noong October twenty-eight, nineteen fifty-five sa Seattle, Washington, U S A. Mula pagkabata, kitang-kita na ang talino at pagkamausisa ni Gates. Sa edad na thirteen, nagsimula na siyang gumawa ng kanyang software program. Noong nineteen seventy-three, nag-enroll si Gates sa prestihiyosong Harvard University. Ngunit matapos lamang ang tatlong semester, nagdesisyon siyang mag-drop out o huminto sa pag-aaral dahil naniniwala siyang may mas malaking potensyal sa binubuo nilang kumpanya ng kaibigang si Paul Allen, ang Microsoft. Noong nineteen seventy-five, itinatag nina Gates at Allen ang Microsoft na hango sa pinagsamang salita ng microcomputer at software. Tinanggal nila ang gitling makalipas lamang ang isang taon. Naging pioneer si Gates sa industriya ng personal computing at sa loob lamang ng isang dekada, noong nineteen eighty-seven, naging bilyonaryo siya sa edad na thirty-one. Base sa Forbes Billionaires List, sixteen beses niyang nakamit ang top spot ng The Richest People in the World. Nakamit niya ito mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand seven at noong two thousand nine matapos siyang pansamantalang nalampasan ni Warren Buffett noong two thousand eight. Muli namang naging pinakamayaman si Bill Gates mula two thousand fourteen hanggang two thousand seventeen bago siya tuluyang nalampasan ni Jeff Bezos ng Amazon noong two thousand eighteen. Noong twenty twenty-two, umabot sa one hundred twenty-nine billion dollars ang kanyang net worth at ito ang kanyang highest net worth ever. Sa kasalukuyan, nasa rank thirteen si Bill Gates sa naturang listahan. Itinatag niya ang William H. Gates Foundation noong nineteen ninety-four, isang foundation na nakatuon sa siyensya, kalusugan at local philanthropy. Nang mabasa nila noong nineteen ninety-seven ang World Development Report nineteen ninety-three, napagtanto nilang may magagawa sila sa pagkamatay ng milyong-milyong bata dulot ng sakit na maaari namang iwasan.
Dito na nagsimulang lumawak at nagtuloy-tuloy ang kontribusyon ng Gates Foundation, hindi lamang sa pagsuporta sa global health, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng edukasyon, pagpapalawak ng computer at internet access, at marami pang iba. Ayon sa kanyang post sa X noong twenty twenty-two, may obligasyon siyang ibalik sa lipunan ang kanyang yaman sa paraang makapagpapabuti sa buhay ng mga tao. Isa rin siya sa mga nanguna sa tinatawag na Giving Pledge, kung saan nangako silang ibibigay ang karamihan ng kanilang kayamanan habang sila'y buhay pa. Kaya naman, sa pagdiriwang ng twenty-fifth anniversary ng foundation ngayong taon, fiftieth anniversary ng Microsoft at pagdiriwang ng seventieth birthday ni Gates sa Oktubre, inanunsyo niya ang pinakamalaking philanthropic commitment sa makabagong kasaysayan. Ngayong twenty twenty-five, magsisimula nang ipamigay nito ang kanyang yaman na nagkakahalagang two hundred billion dollars sa pamamagitan ng Gates Foundation sa loob ng susunod na twenty years upang iligtas at pagandahin ang buhay ng mga tao sa buong mundo, at opisyal na matatapos at magsasara ang foundation sa twenty forty-five. Layo nitong mailigtas at mapabuti ang pamumuhay ng nakararami hanggat maaari. Itutuon ang pondo sa pangunahing layunin. Una ay walang ina, bata o sanggol ang mamamatay dahil sa mga sakit na maaaring maiwasan. Pangalawa ay lumaki ang susunod na henerasyon na malaya sa mga nakamamatay na sakit gaya ng polio at malaria. At pangatlo, makalaya ang daan-daang milyong tao mula sa kahirapan na maglalagay sa mas maraming bansa sa landas ng pag-unlad at kasaganahan. Samantala, mas mababa pa sa one percent ng kabuuang yaman ang mamanahin ng kanyang mga anak dahil anya, nais niyang bigyan sila ng pagkakataong magtagumpay sa sarili nilang paraan at hindi ito matabunan ng pambihirang swerteng naranasan ni Gates. Sa likod ng tagumpay ni Bill Gates bilang isa sa pinakamayamang tao sa kasaysayan ay ang pusong naniniwalang ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa pagiging mabuti at busilak ng kalooban nito. Kung nagustuhan po ninyo ang content natin ngayon, mag-comment ng big yes. This is your Kuya Dowell from Our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!